Hello! Welcome and welcome back sa akin channel. So, ngayon guys, nandito tayo ngayon sa may Malilipot sa may seawall kasi maglulublob kami. Ano ba yun? Nabubulol na ako. <laughs> So ayan, nakikita nyo. Next location tayo po kasi mabato dito sa may part na napuntahan namin. So, pupunta kami doon sa kabila. So, ayun nga guys, lumipat kami kasi hindi maganda yung part na napuntahan namin. Mabato siya saka madulas, wala siyang baybay. So, ayan, itong pangalawang pupuntahan namin is ganun din. Karugtong lang to ng pinuntahan namin una. Nauna na yung father-in-law ko, kaya babalik kami, pupunta kami sa pangatlong kanto para doon kami magstay, maglublob. Kasi dito sa napuntahan namin pangalawa is the same lang din doon sa pangalawa, ay panguna. Ano ba yan? Bulol-bulol na. So ayan, bumalik kami, pupunta kami doon sa pangatlo. Here we are. Andito na tayo sa pangatlong kanto, guys. Ito palang beach na to is malayo to sa kalsada. Mahaba-haba din, siguro mga 10 minutes bago makarating dito sa beach. So ayan, andito na tayo. Hindi kagandahan ang kanilang beach dahil nga inaayos yung seawall. As you can see, may makikita po kayo dyan ng mga rest house na pwedeng pahingahan kasi kung sakaling mainit na. And hindi na kami umalis dito kasi mainit na din siya, hindi na maganda sa balat, kaya dito na kami nag-stay para makauwi agad kami. Kaya nga pala kami maglulublob guys kasi yan yung pamahiin na once may patay sa inyo, kailangan mong sumunod sa pamahiin. Isa ito sa mga pamahiin na dapat sundin para daw pangtaboy ng malas o bad energy after ng libing. So ayan, kaya nandito po kami ngayon para maglublob.
Saan na sila ate?
Ano ba kumanig eh?
Go, ay kamo. Ay kamo. Dahil, dahil.
Ay, duman sa kita sa Malilipot.
Uni man kami duwa ng kunya puro bang tinampo ng digdi.
Malilipot baga may sa tinampo duman.
Kamay man dito. Kuya sa may building na puti.
Mga bagyo na naman kita ng highway.
Kuya building na puti. Sarong kalye bagay balyuan may.
Ay, pag kita duman, oh. Ay, pa ito.
Duman sarong, duman ang binalyuan nila, purtol pang tinampo.
Sa may building na ito, puti, oh.
Kaya sa may building na puti.
Iyaw nga dyan kami.
Saan ang building na puti?
Kaya ano ni kamo dyan sa may building na puti?
Tayo.
Ayun o.
Yeah.
O yung building na puti. Aw, digdi pa. Hello.
So, ayun nga po, dito na kami nag-decide na dito na lang kami mag-stay. And sila doon sa kabila. So, ayan, hindi na napigilan ni Sir. Sobrang na-excite siya. Bumaba na talaga siya dyan sa pangpang. Mamaya, magiging show ko yan. <laughs> At ako naman dito sa kabila dumaan kasi hindi ko naman kaya umakyat dyan sa bakod nila. So, ayan, nagsimula ako dito maglakad-lakad sa baybay. So, yung buhangin nila dito guys is black. Yung tubig nila is malinaw din naman. Nanibago lang ako kasi <laughs> yung nakasanayan kong dagat tapos yung buhangin is hindi ganito. Kung maalala niyo yung mga videos ko, ayan po, makikita niyo yung buhangin namin. Color yellowish. Buti na lang guys at pinagpala kami nga ng Panginoon ngayon kasi maganda yung panahon, hindi niya hinayaang umulan. So ayan, makikita mo yung kabundukan mula rito. And Shokoy reveal. Ito na guys yung sinasabi ko sa inyong Shokoy. <laughs> Hindi na napigilan, lumangoy na yung Shokoy. Ayan na. At sobrang saya-saya niya lang, oh. Gumulong-gulong. <laughs>
Barat. Ang dalawa? Oo. Ano si Junay, mas lakad alas 9:30 na, ito na nga na ito. Sabado. Sendo, malinig digde.
Ha?
Malinig digde. Hindi yun digde.
Maganda. Doon sa amin kasi, kami na kami lang naka-star, walang iba.
Ay, bakit kami? Buda duman, dakol na an makukuama sa maarog na gino, dakol na makukuama sa mga ano. So, may nasisihan na.
Iyo po, dakol.
Bakawan na niya ano.
Naglakad na siya. Oh, natumba na. May nahanap ako. I think buhay pa ito. Ganito. Ito. Gumagalaw siya, buhay siya. Ito guys, buhay pa siya. Gumagalaw siya. Oh, kita nyo? <laughs> Ano kayang tawag dito? Tapos ito, patay na. Babalik ko siya sa dagat kasi kawawa naman. Oh. Uwi na. Tapos na mag-swimming. Yun lang po for today's video. Bye. Paalam.